Ano naman natuloy ako pag-gym.
O, are, eh, ikaw na may umpisa lang sa una. Ikaw na may ningas kugon.
Hindi. Ano na yung kuko? Hindi ako nag-gym na.
Are, ang sabi din ni Queenay. Isa pa, are, are, maganda, are.
Ano na naman diyan, inay? Baka ako'y, ano ha?
Hindi, sabi din eh. Pag si Maricel Soriano po, ka-eksena mo, kaya sa sampalan.
Oh.
Carry ba?
Abay, ano ha?
Ayun, tinatanong ka, carry mo ba?
Abay, yan ay dapat, inay, hindi na itinatanong. Eh, syempre, isang karangalan sa akin na maka-eksena si Miss Maricel Soriano.
Bay, napakahusay talaga niyan.
Ay, oho.
The Diamond Star.
Ah, gayon, Diamond Star.
Mm-mm.
Oh, ay talagang ako'y papayag. Hindi pa man siya natatapos magtanong sa akin kung sino nga nagtatanong pala.
Ha? Wala naman nagtatanong eh. Are.
Oh, ay, di tinatanong nga yan.
Ay, di tinatanong nga din eh. Ang tanong nga ay kung carry mo, yon.
Oo nga. Kung hindi, kung sa tunay, kung tinatanong na rin ng personal sa akin, Maricel Soriano pa lang ang binabanggit niya, oo na agad ako. Oh, abay talaga hindi ko tatanong.
O, hindi ka magdadalawang isip.
Hindi ako magdadalawang isip.
Magaling sa sampalan niya, baka hindi mo alam.
Ay kaya nga, yun, yun nga ho, kapag ako sinampal din sa, din sa bandang kanan, ay iaaro ko pa aring kabila. Aring ka, abay bakit ang hindi?
Ay, bakit?
Sasabihin ko kahit ho ako'y sampalin niyo pabalis-balis, huwag niyong tigilan.
Ho?
Oh, ma <laughs>
<laughs>
Maka-eksena ko lang yan. Talagang matuloy lang itong eksenang ito. Mm.
Ah, baka pula nga.
Hanggat mm, hindi na ma, hanggat hindi na mamasa ay huwag niyong tigilan. Oh.
Haling na haling ka pala kay Miss Maricel Soriano, ano?
Ay talagang, oo, nakikita ko, napapanood ko pag minsan, papagayan, lagitik na.
Ay, talagang, ay oo.
Mm.
Tunay.
Magiyilo na lang pag natapos. Oh.
Ano?
Magiyilo, abay syempre. Pakilasa ko yun ay mamumulot, baka yun ay mamaga pa. <laughs>
<laughs> Yan, na masaya ka naman at naka, na, nasampal ka ng isang Diamond Star, ano?
Ay oo, sa tunay naman nga. Kaya nga ho, ano ho?
Magaling, napakahusay talaga niyan.
Oh, Diyos ko.
Sobra.
Ngay,
Sana nga, ano, maka-eksena mo, ano, maka, magkasama kayo sa isang movie o teleserye.
pag kami nagkasama, talagang kayong pasasampay ito. Walang tigil. Magwantasawa kahit cut na eh, ituloy pa rin.
Aba, kakaiba pala ito.
Oh. Oo.
Baka kamo naman mamaya isang lapat lai. Tama na ho. Ano nga, cut!
Alo, <laughs> ako magsasabi ng cut.
<laughs>
Aba, talagang ano. Maganda talaga si Inay Lynn. Naku, naku. Pag rin nabasa na naman noon, napanood na naman noon, eh kikiligin na naman iyon. Baka hindi rin makatulog, baka lumaki pa ang ulo.
Uy, talagang lumaki ang ulo ko nga mga padali mong iya.
<laughs>
Sari-sari ka na.
Eh, gawa na siyempre, lagi niya na naririnig yan. Baka medyo na naiinis na siya, umaano ng kanyang ulo. Ala, ano gayan, palagi na lang. Eh, alam ko na naman sa sarili ko na ako'y maganda.
Uy, hindi ako gayan ha.
<laughs>
Ari lagi nang nang gagayon.
Yan ho, eh, ano, tinan ninyo, nag-a-attitude na agad ngayon. Pinapakita na agad niya kanyang, <laughs> sa kanyang pag-uugali.
Mm, ako'y naliliyo, ako'y naliliyo ha.
Ne, may naliliyuga, may pahampas-hampas pa kanina.
Ay, paano wala kang tigil lang.
Aba, oh.
Ano, kanina ka na, kanina ka pa, isang oras ka na di yung kumuda na ng kumuda.
Oh. Ay, ganun talaga ho, inay. Kaya naman kayo, eh, kaysa naman gayan. May isang oras na rin kayong humiga na ng humiga riyan.
Uy, naantok.
Oh, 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 ayan, oh, tinan ninyo, kahit siya'y nahikab, maganda pa rin siya. <laughs> Oh, ay talaga parang, parang ano, eh, parang kayo eh, kahit anong gawin ng inay eh, tinan ninyo, sasabihin niyo, ang ganda ng Inay Len, kahit di siya naimik, ang ganda ng Inay Len, nakaupo lang, ang ganda ng Inay Len, hindi nasayaw, ang ganda ng Inay Len.
Ay, nako.
Ay, bit pag ako, ginagawa ko na <laughs> lahat. Ay, wala na po rin sa akin.
Ang dami ha.
Kailangan na kayo eh.
Kadaming nagpupupuri sa iyo.
Kung hindi ko pa ididilat ang aking mata ng papagayan, ay wala na po rin sa akin ay.
Baka ang gusto lagi nakadilat ka.
Aba, ay baka naman ako'y hanginin ng mata ko. Aba, oh, ay mahirap din naman.
Ay, oo nga. Di, ikaw ay si Queen, ikaw ay si Queenay Mulaga.
Mahirap din naman na lagi nakagayaan. Oh, aba, oh, kita niyo yan. Oh, tinan niyo, may, may pasulyap-sulyap lang yan. Sasabihin niya naman din siya sa comment section, ang ganda ng Inay Len.
Wala naman nagko-comment na ini ano lang.
Ay, nako, Diyos ko. Kainaman na kayo. Pero tanggap ko na. Tanggap ko na na mas <laughs> magandang inay kaysa sa akin.
Mas magandang anak.
Ay, hindi. Gusto niyo gang i-insert ko ang kanyang picture din ng kabataan.
Magandang anak. Ano naman? Ikaw nga, Queen eh.
<laughs> Insert yung picture niya nung kabataan. In three, two, one. Aray na!
Karang gagawin ang diya.
O, comment kayo ha. Comment kayo kung magandang Inay Len.
Nako, kahit pa sila mag-comment, di ko papayagang maglagay ka ng litrato ko.
<laughs> Ay, hindi. Ay, ay, TikTok ko ito. TikTok ko ito.
Mukha ko yun, baka nakakalimutan mo.
<laughs> Aba, ay, meron din akong mukha sa inyong TikTok.
Oh.
Oo. Oh, kaya may karapatan ako, inay. Huwag kayong gayaan. At ako'y anak ninyo. Tayo naman eh, ano.
Ikaw ay tumigil-tigil na muna ang bibig. Ako'y naririndi eh.
<laughs> O, tinan ninyo. Nasabihin lang na maganda, uma-attitude na.
Hindi ako nga eh.
Aba, huminahon.
Naantok.
Huminahon bigla.
Eh, ano mo na, ikaw ay, ay mag-aalasing ko na.
Huminahon bigla. Ay, Diyos ko po, Rudy.
Mag-aalasing ko na, Queen eh. Aba?
Hello, nandini ho kami ngayon sa set ng Bubble Gang.
Ah.
<laughs> Ba't ganyan? Hey! Cheska is in the house. Wow, in the house. Hu, hu, hu.
Pag-usapan natin yung waistline ni Cheska. Tayo ka, dali.
Ay, ba?
Oo nga.
Pakita natin yung waist mo.
Feeling ko ano yan. Anong hula mo?
Anong hul- ako? twelve.
twelve.
Ikaw.
<laughs> Mang
Pakita mo kasi. Pahulaan din natin sa mga viewers.
oh, hulaan niyo kung ano, kung anong, ano ba, sukat.
Wait, dadangkalin natin ha.
Sige nga, pakidangkal nga. Tayo ka lang, tayo ka lang.
Dada dadangkalin natin. Makita mo?
Mga ano lang yan, mga ten.
Ten?
ten, ten lang yan.
Tingnan mo siya, oh.
Pwede na, Noel.
ten lang yan, ten lang yan. Feeling ko ten lang yan eh.
Ten laang?
Kasi kasi sa iyo, eleven eh.
Uy, grabe ka!
<laughs> Eto.
Five kay Ate Cha eh.
Talaga, ang sweet-sweet mo.
Five. <laughs> Gcash lang daw, Gcash.
Hindi, mga five. Mga five yan, mga five.
Sobra ka na ha. Ikaw, mm, <laughs> hirap pa sa chicken ha.
Hinampas ng chicken.
Ano to?
Kuya Bitoy, hulaan nyo nga daw po kung ano, kung ano sukat ng, ng waistline na rin ni Ate Cha.
Kala ko.
Ah, in inches ba?
Oo.
Ah, ah, ah.
Ah, three?
Ah!
Wow!
Three inches!
Parang ilong yan ah. Parang sukat ng ilong, circumference ng ilong ko yan ah.
<laughs> Uy, three lang daw. O, naniniwala ga kayo na three, ano lang daw, three inches.
Hoy, hindi. Ano, anong...
<laughs> Naku, sinasabi ko sa inyo ha, galingan nyo.
Ayun po, sila.
Dapat yung sagot ninyo.
Una, direct.
Nandiyan si Ate Chan, nakikinig siya.
Pag tama yung hula niyo sa waistline ni Cheska,
Sa inyo na daw tong mga manok na to. <laughs> Ano, ano?
may premyo kayo kay Queenay.
Uy!
Yeah!
O, sige, sige.
Magpapa, magpapa-giveaway siya.
O, sige, sige, sige. Magpa Basta manood kayo ng Bubble Gang, ha?
Ay, oo.
Yes!
Oo, dapat manood kayo ng Bubble Gang tuwing Sunday, seven p m. Tama ako, Diga. Tama.
seven ten na nga eh.
O, seven ten na pala.
Baka next week seven twenty na.
<laughs> Na-adjust.
<laughs> Iba-iba.
Basta manood kayo ng Bubble Gang, ha? Naku, sinasabi ko sa inyo.
Hey, Queenay!
Magpapa, ano, magpapa-giveaway ako.
Finally!
Basta tama yung hula na sukat ng ano niya.
Hindi, kay Cheska.
Ah, ah, sa kanya pala, sa kanya. Sukat ng bewang niya. Hulaan ninyo, ha?
Hulaan nyo!
At saka i-follow nyo naman ng mga ari sa TikTok.
Galing.
May mga TikTok ang mga ari, kinaman kayo eh.
Oo nga. Ano ba naman yung i-follow nyo lang?
Kaya nga, di ba? Parang, parang napakahirap, no? I-click lang naman.
Thank you sa shout-out.
Thank you! Oh, ito din si
<laughs>
Thank you guys!
Cheska. Cheska, ano nga ang ano niya?
Ah, hindi. Galing na siya dun sa magtropa
Ang
Ang account mo?
eh.
at that's Cheska. Cheska Fausto.
Ang hirap naman pala.
Ah, sa gitna na lang daw po ng magjowa.
Cheska Fausto, pero at that's Cheska.
At that.
At that's Cheska with triple A.
Para, at, at that.
At that's Cheska.
At that. That's up.
Basta ilagay na lang natin. Medyo parang hindi naiintindihan baga eh.
Oo.
Kahirap baga ng ganyan.
So, ganito po yung nangyayari behind the ano.
Mm.
Girls, quiet.
Ay, okay,
Nagtitake.
Ay, oo nga pala.
okay, bye-bye.
Kayo, kayo talaga. Quiet talaga. Ang ingay nyo. Bye-bye. Bye-bye. Mamaya na uli.